bago natin i-upload yung part 2 ng Yamaha T-Max na to, i-flex muna natin yung mga nagpagawa sa atin sa promo natin sa Taytay Branch. Sa Tagig Boss. Parito lang po ako nang gawa natin po si 1 to 10. 1 to 10, parang nagpas pa ng 10 to boss. Agot pa to na... 11. Maraming maraming salabaka. Mayroong gustong shoutout Bosing. Okay na pa. Mga kaibigan ko na dyan sa Taguig. Right side po Maraming maraming salamat. Ayun, bossing, maraming maraming salamat po sa pag-support sa ating promo dito sa Taytay -tay Branch. At congrats nga pala kay Boss Rodel dahil talagang nag improve lalo yung kanyang pag interview sa ating mga kadip. Kunti lang naman yung mga nagpagawa sa atin kaya tapusin mo na itong video na to. Tagasan si bossing natin. Parit na lang po ako ng gawa natin, na bossing. 1 to 10 pa rin talaga po. 10, 10. <laughs> ayun, maraming maraming salamat po, Busy. Baka merong gusto ng shout out. po, uh, <laughs> <laughs> ayun po. Yon Honda Airblade pala ang unit ni Bossing at dahil dyan meron po kayo freebies mula sa Polworks Hydrographics. Ang aso nga lang hindi alam ni Boss Rodel kapag isang client, isang freebies lang ang maibibigay natin. Kaya baka magtaka yung mga kadip natin na susunod na magpapagawa, isa lang po talaga dapat ang ibibigay. Hindi lang po natin na advice si Boss Rodel. Kaya po dalawa ang ibigay niya sa mga nauna kasi bilang na po talaga yan for 20 clients lang para talagang yung nag-effort at dumayo, magkaroon din. Next client natin mga kadip, kinikilatis na ni Bossing yung ginawa natin sa mags niya. Gimas dito, salat doon at uh, tanongin na natin kung ano masasabi niya. Boss. Oh? Pangalan po? Uh, Jody. Si Boss Jody po sa Gazel. Nandito lang sa Arienda Block 24. Uh, boss, ano masasabi niya sa gawa namin, Boss? Ayos na rin po. Ayos naman, Boss. Bago din po yung dito. Po? Bago din na rin yung natin, Boss. Baka kasama na yan, Boss. Uh, Libre lang yan, Boss. Dito lang yan. <laughs> Parate na lang ako, Boss. One to then? Overall taste eh Overall taste, yun yeah. Next turn na naman tayo guys Maraming maraming salamat boss Tapos may bit po kayo sa output Sarot uh, ka para sa Tawag ko eh Sa tala yung salag Paano yun eh Tense yung scatter yan Yey, scatter <laughs> <laughs> Natuwa naman si Bossing Sa final output Na ginawa natin sa mags niya Sabi pa ni Bossing Katas daw ng scatter Maraming maraming salamat Bossing Sa pag walk-in Next client Yan, pangalan po ni Bossing Ayun eh. Si Boss M. Bote ka saan? Pati. na lang ako Boss. 1 to 10. 20. Adi, sobra sobra na naman tayo guys. Kung may gusto kayo shoutout Boss. Shoutout kay Eric, Kapogi mo. <laughs> Perfect score bro. again. Nagawa naman natin ang okay at masaya naman yung ating client. Last client natin mga kadi. Ano kayong unit ni Bossing? At anong kulay yung pinagawa niya? Ayun. Uh, pangalan po ni Bossing. ah uh, Brendan. Si Boss Gretel po nag-asal. Uh, Active Polo. Active Polo, so, yun. Galing uh, na si Bossing ng main, pero dito siya sa main branch para ma-bail yung promo natin. Uh, boss, ano masasabi mo sa gawa natin, Boss? Ayos. Ayos ba, Bob? Quality. Sunod na may hintay, Boss, no? Uh, Oo. Oh, Matagal lang kasi marami kasi, Boss, eh, no? Maraming <laughs> gawa, <laughs> lang, eh. Okay lang, pero sulit uh, okay. naman. Uh, boss, parate na lang ako, Boss. 1 to 10. Uh, 11 11 yun Sobrang ng isa boss So na so, boss Maraming <laughs> so, uh, maraming marami so, salamat so, po boss Baka po may gusto ay eh, shout out business So mga tropa na ano tayo? Wala yung eh, asawa ko lang siguro Nag-aantay na <laughs> <laughs> Shout out po sa um, Mrs. Uh, boss, ni Bossy Uh, cool. Yan natatapos yung project natin today Marami pa pong nakapila Kaya tutok lang dito sa ating YouTube channel At sa FB page So paano? Kita kits next vlog To God be the glory